Ayan. Good morning, good morning mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Pero sa mga kayong panig ng ating bansa naroon mga idol, Mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At siyempre, kung bago ka pa idol sa channel natin ito, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button. At siyempre mga idol, shoutout sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At sana samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa para may makasama ako sa buong panahon nitong ating programa. Pero ang paksa ng ating tatalakayin mga idol, ay may kaugnayan pa rin ito sa mga napapanahong isyu, lalo't ngayon nalalapit ang Semana Santa. Diba? Dito sa amin ngayon ay marami na ang naghahanda ng kanilang pagdarao sa Semana Santa. May mga kubol-kubol na rin dito para sa mga merong mga nagpapasyon dahil kasi nga naging tradisyon na yan tuwing ganitong sasapit ang mahal na araw. Kaya nga dito sa may amin, merong isang kubol ngayon dyan na naka pwesto na, at siguro baka mga Miyerkules Santo o Huwebes Santo, umpisa na rin nila ang kanilang mga pabasa. Pero sa kabuuan nitong barangay, pag nag-ikot ka, marami ka na rin madadaanan ng mga kubol tungkol sa mga pabasa. At yan nga ay nakaugalian na, gaya ng inyong lingkod, nung ako'y bata-bata pa, mahilig din akong dumalo sa mga ganyan mga pabasa. Pero ang pagtatakan mo lang bakit tinawag na pabasa, pero hindi naman nila binabasa. Actually, ikinakanta nila, may tono, di ba? Kaya nga ang tawag eh, pasyon. Mga pasyonan. Pero siyempre, yan, ngayon, yung mga bagong tubo ngayon, mga bagong sibol, karamihan naman sa kanila ay parang hindi na rin nila iniintindi yung mga ganyang sistema ng tradisyonal na para sa mga nakaraan. Pero mga kagaya natin mga old-timer, hindi pa rin nawawala yan. Kaya yung mga nag-umpisa ng ganyang tradisyon ng mga pabasa, kumbaga parang ano panata na yata nila yung ganyang sistema ng pagpapabasa taon-taon. Dahil nga ngayon, nalalapit na ang araw ng mahal na araw. Actually, Lunes, Martes, Martes Santo na tayo ngayon. Oo, at may mga sa mga parteng probinsya, yung iba, nag-uumpisa ng pabasa, Lunes Santo. Oo, ang tapos nun, Sabado de Gloria.
Kami nung araw, doon sa mga tiyahin ko, nung naglalagay pa sila ng pasyunan, dangan nga lang wala na yung mga matatanda na nag-umpisa noon, at itong huli namang mga kabataan na rin, eh, hindi na rin, kumbaga hindi na itinaguyod. Kaya parang natigil na rin. Eh, kami nung araw noon doon, nag-uumpisa ang pabasa doon sa mga tiyahin ko, Miyerkules Santo. O, at yan, natatapos yan, minsan inaabot yan ng tinatawag na Domingo de Ramos. Oo, yung araw ng pagkabuhay sa lubong. Tamang-tama yan, mga mag-alas 3, alas 4, patapos na sila. Pagkatapos ng pagbasa niyon, didiretso na yung mga nagbabasa o yung mga nasa pasyunan doon sa tinatawag na salubong. Pero minsan naman, pag napapabilis yung pagbasa o sistema, Sabado de Gloria. Oo, yan. Pero karaniwan niya ng iba, tinatapos yan Biyernes Santo. O, alas 3 ng hapon. Kasi ayon sa mga katandaan nung araw daw, namatay daw ang ating Panginoong Hesukristo alas 3 ng hapon. Kaya yan, tinatapos nila ng mga ganong petsa. O, pero karamihan naman sa panahon natin ngayon, bihira na ang gumaganap ng mga ganyang sistema. Pero sa mga parteng probinsya, lalo siguro sa parteng Bulacan at sa mga iba pa, ay continuous yan. O, at meron pa ngang tinatawag na nagpipinitensya. Pero pag sinuri mo, mga idol, ang Biblia, yung pabasa-pabasa na yan, wala yan sa Biblia. O, at yung mga penitensyang ginagawa ng iba na nagpapakasakit sa sarili, hindi po yan nakalagay sa Biblia. At ang nakalagay sa Biblia bilang pag-aalaala sa ating Panginoong Hesukristo, yung tinatawag na banal na hapunan. Sabi nga, alalahanin niyo ako sa pamamagitan nito. O, itong larawan ng aking dugo. O, yung katas ng ubas. At yung doon naman sa tinapay, lumalarawan sa kanyang katawan. Ganon ang pag-aalaala sa banal na kasulatan sa ating Panginoong Hesukristo nung siya ay narito pa sa lupa at tubusin niya, sabi nung iba, tinubos daw ang buong sanlibutan sa kasalanan. Pero pag sinuri mo ang Biblia, hindi niya tinubos ang buong sanlibutan. Ang tinubos niya yung nasa loob ng kanyang banal na iglesia. Oo. Yun. Kaya nga sa iglesia merong tinatawag na Santa Cena. Oo, yun. Pag-aalaala sa ating Panginoong Hesukristo. Pero sa taga-sanlibutan, ang pangalam nila, kaya namatay ang ating Panginoong Hesukristo sa krus dahil sa pagtubos ng kasalanan. Pero hindi po yun. Hindi po totoo yun na tinubos ni Kristo ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan. Pili lang po ang kanyang tinubos.
At kung mapasama ka ron sa katawan na kanyang tinubos, kasama ka doon sa maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Di ba tama? Pero kung hindi ka kasama doon sa kanyang katawan, eh, malabo. Di ba tama? Kaya nga, ang pang-alam kasi ng lahat ng ating mga kababayan tuwing sasapit ang gantong Semana Santa, eh, yan ang araw o yung taon ng pagtubos ng ating Panginoong Kristo sa sala ng sanlibutan. Pero ang totoo nun, hindi po yun. Pinili lang niya ang kanyang tutubusin kung sino yung nasa loob ng kanyang katawan, yun lang. Kasi sabi nga niya, ito ang aking katawan na lumalarawan, tapos ito ang aking dugo na sumasagisag, o, di ba, sa pagtubos sa mga kasalanan nung kanyang nasasakupan. Pag sinuri niyo po ang Biblia, wala po sa Biblia na tinubos ni Kristo ang buong sanlibutan. Although, yun ang paniniwala ng nakakarami. Dahil yun nga, yun ang kinamulatan natin na kinagis na natin sa sistema ng mahal na araw. Kaya nga yung iba nagpipinitensya, meron pa nagpapapako sa krus. O iba't ibang klase ng penitensya ang ginagawa ng iba para di umano mapatawad at malinis ang kanilang kasalanan. Pero hindi po yun ang tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo para mapatawad ang iyong kasalanan. Ang tinuro niya, pumasok ka sa aking iglesia. O, sabi niya. O, yung kanyang iglesia, yun ang kanyang tinubos ng kanyang mahalagang dugo. Kaya siya namatay dahil doon, hindi sa buong sanlibutan. Sana wag ma-offend o ma-discourage yung iba natin mga kababayan tungkol dito sa sistema ng ating tinatalakay. Huwag po kayo magagalit sa akin. Yun lang yung ayon sa Biblia na nabasa natin, nabasa ng inyong lingkod at narinig na rin sa iba pang mga religious. Maraming religious parties na hindi naniniwala dyan sa tinatawag na penitensya. Yung papahirapan mo yung sarili. Kasi sabi nga ni Kristo doon sa mga nagpipinitensya, lalo yung mga nagpapapako ng krus, ginawa ko na minsan magpakailan paman. Bakit nyo ako gustong uling ipako sa krus? Di ba? Yun ang salita niya.
na nakalagay sa banal na kasulatan. Ginawa na nga naman niya minsan yung magpakahirap, magpenitensya siya para sa kasalanan ng kanyang nasasakupan. Bakit nga naman inuulit-ulit pa nitong mga tao na gustong magpenitensya? Hindi ko po tinututulan yung inyong nakahiligan o yung nakagisnan, ha? Kasi inyo po yun. Ginagalang ko lahat yung inyong mga paniniwala. O, dahil tayo naman may kanya-kanyang paniniwala, di ba? Iba paniniwala ko, iba paniniwala nyo. At sino pa man, may kanya-kanya tayong paniniwala tungkol dito sa tinatawag na Semana Santa o yung Kwaresma. Di ba? Tama? Siguro tayo naman may kanya-kanya ring religion na kinaaniban, at sa bawat religion na ating kinaaniban, may kanya-kanya tayong sinusunod at pinaniniwalaan. Bukod pa riyan, sinasampalatayanan. Di ba? Tama mga idol. Pero pag sinuri mo ang Biblia, isa lang ang tinutukoy ng banal na kasulatan sa pagtubos ng kanyang mga hinirang. Yung nabuhos ang kanyang dugo, hindi para sa lahat ng tao. Ngayon, kung ikaw mapapaloob doon sa kanyang tinatawag na katawan, mapapasama ka doon sa tinubos ng kanyang dugo. Dahil ang tinubos ng kanyang dugo, yung kanyang iglesia. O, pangit man po sa ating pandinig o sa ating pakiramdam na ang tinubos lang ng dugo ng ating Panginoong Kristo ay yung kanyang iglesia, wala po tayong magagawa. Yun ang totoo. Opo, di ba? Teka po, sandali po. Yun ha, mga idol, nababanggit ko lang dito sa ating video yung sistema dahil kasi napapanahon ito dahil nalalapit na ang tinatawag na Biyernes Santo. At lahat ng tao sa buong mundo, hindi lang dito sa atin, ay nangingiling sa ganyang sistema dahil nga yan talaga ang nangyari sa ating Panginoong Hesukristo nung siya'y naririto pa sa lupa. Kaya nga, sabi nga niya, ha, lahat ng sumasampalataya sa kanyang ginawa, maliligtas. Di ba? Tama? Mapapasama ka sa dugo na tinubos ng kanyang dugo kapag ikaw ay nasa loob ng kanyang kawan. Gumawa siya ng kawan eh. Yon ang kanyang tinubos. Hindi ang buong sanlibutan.
So, pangit lang tanggapin at masakit tanggapin yung katotohanan, pero kasi wala tayong magagawa. Yun ang totoo eh. Ako man to halimbawa, oh, hindi ko rin matanggap yung ganun. Eh wala tayong magagawa, yun ang sinabi niya eh. Sa ayaw mo sa gusto, gagawin mo yon. O, kung gusto mong mapasama doon sa tinubos ng kanyang mahalagang dugo. O, di ba tama mga idol? Kaya ito, sa pagdating ng Biyernes Santo, diyan mo makikita ang iba't ibang uri ng mga tao na may ginagawang panata o penitensya. At yung iba naman na may mga nagtataglay ng tinatawag na mga anting-anting, etc., mga esprekitik. Yan, yung iba namumundok, nagpupunta kung saan-saan, kukuha ng tinatawag na galing o yung anting-anting. Oo, lalo ngayon, yung mga guro, yung mga kapwa natin vlogger dyan, ang mga ghost explorer, mga ghost hunter, karamihan dyan may taglay na tinatawag na esprekitik. Oo, yung anting-anting. Yan, kasi lalo ngayon, no, mahal na araw na. Yung iba nga niyan eh, may mga kuwebang pinupuntahan, may mga bundok, naghahanap sila ng ganun. Ang pinakapinali nila niyan, Biyernes Santo. Oo. Pero itong inyong lingkod, hindi tayo nakikihalo sa ganyan. Although, pinapaniwalaan din natin yung mga ganyang sistema, pero wala po tayong hilig dyan. Hindi ko po hilig yung ganyan na mamundok, mga ibang lugar para maghanap ng esprekitik o yung tinatawag na anting-anting. Yan ang karamihan sa ating mga kababayan na lalo yung mga matatanda na ano. Yan, karamihan dyan. At nung araw nga, napapanood ko, nung bata-bata pa ako eh, meron akong pinuntahang isang lugar eh. Nagtatagisan sila ng galing. Oo, yung galing ba? Yung esprekitik. O, nakapanood na ako niyan, kung tawagin nila yung derby. Derby daw yun ng mga agimat o yung tinatawag na esprekitik. Kapanood tayo niya mga idol nung ako'y bata-bata pa. O, at the same time nga, yung dati kong bayaw na wala na ngayon eh, meron yan. Oo. At yung nakasama ko, naikwento ko na minsan sa mga pagbablog ko to, yung si Tandang Morales. Yan yung mga nakilala ko na talagang may mga yung tinatawag na taglay. Oo. Yan yun. Yan, pagdating ng ganitong mga panahon, ganitong mga petsa, talagang yung iba niya namumundok. Oo. At yung nanay ko nung araw, nung nabubuhay pa yon, yung sa bundok Banahaw, yung tinatawag nilang kristalin, doon sila kumukuha ng galing.
Oo, mga idol. Totoo yun. Kaya, itong inyong lingkod, hindi tayo mahilig dyan eh. Oh. O, bueno, sana mga idol ha, kahit pa paano, meron ako na ibahagi sa inyo tungkol sa sistema nitong Semana Santa. O tungkol sa mga, yung mga may nagpapasyon dyan ha. Shout out sa inyo, yung mga pasyonista dyan, yung mga dumadalo sa mga pabasa. Oh, kaugalian yan eh. Oh, hindi natin mapipigil yan. Oh, kasi kinagisnan na yan eh. Walang sino mang makapipigil sa ganyang sistema. Oo. Dahil kasi tayo nga may kanya-kanyang paniniwala at may kanya-kanyang pananampalataya. Oh, kasi hindi mo pwedeng pigilan. Ako, hindi ko kayo pwedeng pigilan dyan kasi inyo yan eh. Oh, ay yung akin naman, hindi naman nyo ako pwedeng pigilan din doon sa gusto ko. Di ba? Tama. Meron tayong kanya-kanyang paniniwala at pananampalataya. O bueno ha, mga idol ha, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs TV, ay pansamantalang nagpapaalam. Salamat na marami at sinamahan niyo ako sa maikling sandali ng ating programa. Kung meron kayong mga comment, lagay nyo lang sa comment section. At kung meron kayong mga katanungan, ilagay nyo rin dyan. Para sa mga susunod nating video, ay matalakay natin ito. O bueno, ha? Hanggang sa muli. Paalam!